Ganda ng hesi move ni Reaves, iwan kalaban, pero binawian siya ni Cam Thomas, iwan din siya. LeBron nilabas ang FU 3-pointer, natawa na lang ang defender, basic lang ang depensa kaya't nag-flex na lang. Lonnie Walker pasabog agad sa pagbabalik niya sa Los Angeles. Frustrated si LeBron James sa nangyari sa laban. Interconference Battle, Los Angeles Lakers laban sa Brooklyn Nets. Huwag na natin patagalin pa, start na in the first quarter. Abay magandang umpisa ng Lakers. 11-4 ang start nila at 6 points ang bagya ni AD. 5 points naman kay D'Lo. Ganda pa ng hesi move ni Austin Reaves dito, iwan ng kalaban. Timeout tuloy ang Brooklyn. Elite nga ang ball movement dito ng LA Lakers, kaya naman dami ng open look sa kanilang nakukuha, kaya't hawak pa rin nila ang kalamangan 22-11. Nice pass pa ni AD kay LeBron for a monster finish. Pero hindi naman nagpahuli ang Brooklyn kung saan pagpasok ni Cam Thomas off the bench, he catches fire mga idol, 10 straight points ang ginawa, 4-4-4 ang shooting sa field. At ang huling mga minuto nga natin ay naging sagutan ng opensa ng dalawang koponan kung saan ang Lakers may hawak nga ng kalamangan 37-26. Second quarter naman natin, the back and forth continues mga idol from both teams. At itong si LeBron James, tinesting ang range niya from deep 3-pointer, pasok yan. Natawa na lang tuloy ang bantay niya. Pero Lonnie Walker ang pagbabalik sa Los Angeles, off to an amazing start, 10 points din ang ginawa off the bench, grabe. Pero down pa nga rin sila sa laban dahil parang masyado ngang madali kay LeBron James ang depensa ng Brooklyn Nets. Basic lang sa kanya at nakakuha ng dalawang and one play at nilabas nga ang kanyang signature flex celebration. Pero hindi naman nagpahuli ang team ng Brooklyn Nets mga idol at sila nga rin ay mainit din sa opensa. Nagpaulan nga sila ng 3-pointers sa last minutes para nga hindi masyadong palayuin ng Lakers. Score natin 68-62 after 2 quarters. At sa ating third quarter naman, tuluyan ang nakalapit ang Brooklyn Nets dito at wala nang depensang nilalaro ang dalawang koponan. Panay offense ang kanilang ginagawa sa unang mga minuto ng second half, and then napatimeout biglang Lakers dahil nakuha na ng Brooklyn ang lamang after ng 3-pointer ni Mikal Bridges. Nagangas pa pagtapos. At sa buong third quarter nga, it's all about the Brooklyn Nets at ang kanilang opensa, at ang Lakers hirap na hirap nga silang depensahan. Kaya naman umangat na sa 12 points ang biggest lead ng visiting team. Meron pang 4-point play si Cam Thomas dito, pero buti na lang nababayan ng Lakers to 10 points after 3 quarters. At para na nga sa ating fourth quarter, LeBron James halatang frustrated na dito na technical foul lang dahil nga ang team ng Brooklyn Nets ay patuloy pa rin na magandang nilalaro. Umabot na nga sa 14 points ang kanilang kalamangan over the Lakers. At si Lonnie Walker hindi pa nga nakontento, ginawang 18 ang kanilang kalamangan at talagang ang Brooklyn Nets nang may hawak ng labang ito mga idol, 117-98 ang scoring natin with just 6 minutes left in the fourth. At sa huli ay hindi na nga kinaya pa ng Lakers na makabalik sa labang ito, nakanakaw ng panalo ang team ng Brooklyn Nets.